Sa malawak na agos ng panahon, ang mga nilalang ay nagpapalutang-lutang tulad ng mga ulap. Ang ilan ay dumaraan kasama ng hangin, habang ang iba na may nananatili upang hubugin ang kalangitan. Ang mga ugnayan ay dumarating tulad ng mga panahon. Ang ilan ay para lang mamukadkad at kumupas, habang ang iba ay hindi nalalanta. Sa loob ng Zen at Budismo, mayroong nakasalalay na walang hanggang katotohanan. Ang tahimik na puso ay nakakaalam. Alam nito na ang isang tao ay hindi isang aksidente. Nararamdaman nito na ang isang pagdating ay hindi isang pagkakataon. Naririnig nito ang isang tawag sa ilalim ng mga salita at nakikita ang isang hindi nakikitang ugnayan na lumalaban sa lohika. Ang para sa iyo ay hahanapin ang daan nito sa iyo, kahit sa gitna ng katahimikan. Hindi ito isang sipi mula sa mga banal na kasulatan, ngunit taglay nito ang eko ng maraming turo. Sa Dhammapada, sinasabi na ang lahat ng tayo ay resulta ng ating mga iniisip. Kapag ang dalawang kaluluwa ay naakit sa isa't isa, hindi ito dahil sa intensyon, kundi dahil sa pinagsasaluhang karma at panloob na resonansya. Hindi maaaring pilitin ang ganoong pagkakatugma. Ang paraan ng Zen ay walang pagtutol. Ang paraan ng Budismo ay walang pagkakapit. Sa pareho, ang katotohanan ay kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, walang paghahabol na kailangan. Tanging kalinawan, tanging katahimikan. Ang turong ito ay lumalabas sa pamamagitan ng isang kwento, hindi ng mga pangalan o lugar, kundi ng isip at espiritu. Isang paglalakbay ng dalawang landas na nagtatagpo, hindi dahil sa pagpaplano, kundi sa pamamagitan ng likas na ritmo. Hayaan ang kwento na magsalita hindi lamang sa iyong mga tenga, kundi sa iyong hininga, sa iyong intuisyon, at sa tahimik na karunungan sa loob. Ang pagtatagpo ng mga ulap at hangin. Isang naghahanap ang naglalakad sa mga bundok ng nag-iisa. Tinatanong ang kalikasan ng pagkakaisa. Paano ko malalaman kung ang isang tao ay nakatakdang maglakad sa tabi ko? Minsan ay tinanong niya ang isang monghe. Ang monghe ay ngumiti lamang, itinuro ang isang umaagos na ilog at sinabi, "Ang tubig ay hindi kailanman nagpupumiglas na makatagpo ang tubig. Nagtatagpo ito ng may biyaya." Ang naghahanap ay hindi nakaintindi, ngunit nagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Sa kanyang katahimikan, araw-araw siyang nagsasanay ng meditasyon sa ilalim ng lilim ng mga bumubulong na dahon. Pinagmamasdan niya ang mga ulap, hangin, at mga nalalaglag na talulot.
Mas nakikinig siya kaysa nagsasalita, at ang katahimikan ay naging kanyang kasama. Isang araw habang siya ay nakaupo, naramdaman niya ang isang presensya, hindi narinig, hindi nakita, ngunit nadama ng malalim. Isang tao ang lumapit, hindi sa pamamagitan ng tunog, hindi sa pamamagitan ng mga salita, ngunit sa pamamagitan ng kamalayan. Hindi ang pagdating ang espesyal. Ito ay kung paano nanahimik ang lahat sa sandaling iyon. Sila ay umupo, hindi sa tabi ng isa't isa, ngunit hindi rin magkahiwalay. Lumipas ang mga araw at ang kanilang presensya ay sumasayaw tulad ng hangin at kawayan. Wala sa kanila ang sumusubok na kontrolin ang isa pa. Walang mga pangako, walang mga pag-uutos, walang paghahabol, basta na lang. At ang pagiging iyon ay sapat na. Nakikilala ng katawan ang hindi maipaliwanag ng isip. Itinuturo ng Zen, kapag namumukadkad ang bulaklak, ang mga bubuyog ay dumarating ng hindi inaanyayahan. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, walang pagpaplano ang kailangan. Hindi mo kailangang mag-impress. Ang iyong enerhiya ay humihila ng walang pagsisikap. Ang presensya ng iba ay hindi yumayanig sa iyong kapayapaan. Ito ay sumasama dito. Ang naghahanap ay hindi sinubukan na maunawaan. Hindi siya naghanap ng balidasyon. Gayunpaman, ang dumating ay naunawaan ang katahimikan sa kanyang mga mata. Nagbahagi sila ng tsa sa katahimikan. Naglakad sila ng may kaunting salita. Gayunpaman, bawat hakbang ay parang isang pahina sa isang banal na kasulatan. Ganito mo malalaman dahil ang isip ay humihinto sa pagtatanong. Ang katawan ay hindi natitinag. Ang puso ay nakadarama ng kapayapaan, hindi ng pagkasabik. Ang tunay na koneksyon ay hindi apoy kundi init. Hindi ito kulog kundi ilog. Hindi ito maingay kundi tunay. Ang tadhana ina ay nag-iiwan ng mga palatandaan sa katahimikan. Lumipas ang oras ng walang sukat. Wala sa kanila ang nagmarka ng mga araw, ngunit pareho silang bumalik sa parehong espasyo. Hindi sa pamamagitan ng pagpaplano, kundi sa pamamagitan ng paghila. Hindi sa pamamagitan ng pagkakapit, kundi sa pamamagitan ng kagalakan. Ang kagalakang ito ay hindi mula sa pagnanasa. Ito ay ang kagalakan ng pagkilala. Nakikita kita sa paraang hindi maituturo sa akin ng mundo. Sa Zen, ang konsepto ng Ichigo-Ichie ay nagtuturo na bawat pagtatagpo ay minsan lang sa buong buhay. Kahit ang paulit-ulit na pagkikita ay hindi kailanman pareho. Nalaman ng naghahanap na ang nakatakda para sa kanya ay hindi dumating ng may ingay. Ito ay dumating ng may presensya.
Isang hapon, tinanong niya, "Bakit ka dumarating?" Sumagot ang isa, "Dahil nararamdaman ko ang sarili ko kapag malapit ako sa iyo." Iyon lang ang sagot na kailangan niya. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, hindi sila kumukuha mula sa iyo. Sila ay nagpapakita sa iyo pabalik ng iyong sarili. Walang pagtutol, walang puwersa, tanging agos. Maaring magtanong ang isang tao, paano kung pumasok ang takot? Paano kung ang pag-aalinlangan ay lumukob sa puso? Kahit sa pagsasanay ng Zen, ang isip ay lalabanan ang nararamdaman na malalim. Minsan, naisip ng naghahanap na lumayo para lang subukan ang lakas ng koneksyon. Ngunit bago siya gumalaw, dinala ng simoy ng hangin ang tawa, malambing, totoo, at hindi hinanap. Lumingon siya at ngumiti. Napagtanto niya na kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, hindi ka umaalis para subukan sila. Ikaw ay nananatili upang lumago kasama sila. Sa Budismo, ang batas ng dependent origination ay nagtuturo na ang lahat ay lumilitaw dahil sa mga kondisyon. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, ang buhay ang nag-aayos ng mga kondisyon, hindi ang iyong kalooban, hindi ang iyong pagsisikap, kundi ang paglalahad ng maraming sanhi, nakaraan at kasalukuyan. Napagtanto ng naghahanap na ang pag-ibig ay hindi itinatayo. Ito ay natutuklasan, at ang natutuklasan ay hindi maaaring pilitin. Ito ay lumalago lamang kapag binigyan ng espasyo. Nakikita ka nila kahit sa katahimikan. Kaunti ang mga salita ngunit lumago ang pag-unawa. Hindi na kailangang ipaliwanag ang ibang tao. Naramdaman nila ang mga damdamin nang hindi nagtatanong. Nagbigay sila ng espasyo nang hindi sinasabihan. Nag-alay sila ng presensya nang hindi kailangan ng palakpak. Sa Budismo, ito ay tinatawag na metta o loving kindness. Hindi ito nagbibigay tali, bagkus ito'y nagpapalaya. Hindi ito nagsasabing kailangan kita, kundi naisin ko ang iyong kabutihan kahit wala ka sa tabi ko. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, hindi sila humihingi ng atensyon, nag-aalay sila ng kamalayan, hindi sila nakikipagkumpetensya sa iyong pag-iisa. Nirerespeto nila ito. Minsan, ang naghahanap ay umupo sa katahimikan sa loob ng isang buong buwan. Ang isa ay hindi siya ginambala. Nang siya'y bumalik, ang nakatakda para sa kanya ay yumuko lamang. Walang mga tanong, walang mga inaasahan, tanging tiwala lamang. Ganito mo malalaman dahil ang panahon ay hindi nagpapababa sa ugnayan. Pinapalalim pa nga ito. Mag-aalinlangan ang isip, ngunit makakaalam ang puso.
Matapos magbago ang mga panahon, napansin ng naghahanap na bumalik ang kanyang mga dating takot. Paano kung matapos ito? Paano kung maglaho? Ngunit sa Zen, ang turo ay simple. Ang tunay ay hindi maaring pagbantaan. Bumalik siya sa parehong espasyo, umupo sa ilalim ng parehong puno, ipinikit ang kanyang mga mata, at muli dumating ang presensya, hindi nagmamadali, hindi nakaplano, kundi sa tamang sandali lamang. Pareho silang ngumiti, hindi dahil may sinabi, kundi dahil ang lahat ay naunawaan. Doon nalaman ng naghahanap, hindi mo nawawala ang nakatakda para sa iyo. Maaari kang magpalutang-lutang, maaari kang umatras, ngunit ang landas ay bumabalik, hindi dahil hinahabol mo ito, kundi dahil ang inyong mga kaluluwa ay nananatiling nakahanay. Ang isang nakatakdang tao ay hindi ka binubuo, sila ay nagsisilbing salamin mo. Sa Budismo, ang self-completion ay mahalaga. Walang sinuman ang pumupuno sa iyong kawalan. Ang tunay na ugnayan ay sumasalamin sa iyong liwanag, hindi sa iyong kawalan. Hindi kailangan ng naghahanap ang isa upang maging buo. Natuto siyang maging tahimik, natuto siyang makipagkasundo sa impermanence o kawalan ng katiyakan. Ngunit ang presensya ng isa ay naging tulad ng malinaw na tubig, isang salamin, hindi isang maskara. Tumawa sila hindi para iwasan ang sakit, kundi para ipagdiwang ito. Umupo sila hindi para iwasan ang kalungkutan, kundi para maunawaan ito. Nagdampi ang kanilang mga kamay, hindi para magmay-ari, kundi para magbasbas. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, hindi ka nila ililigaw mula sa iyong landas. Tahimik silang maglalakad sa tabi nito, na nagpapaalala sa iyo kung sino ka. Hindi mo sila pinipili. Ang iyong pagkatao ay nakahanay sa kanila. Sa huli, tinanong ng naghahanap, bakit ka nanatili? Ang sagot ay dumating ng may kalmadong tingin dahil hindi ko kailangan ng dahilan. Itinuturo ng Zen, ang mga bagay ay hindi mahirap gawin. Ang mahirap ay ang makahanay sa kanila ng walang pagnanasa. Ito ay aplikable rin sa mga tao. Ang mga kaluluwang nakatakda ay hindi kailangan ng kumbinsihin. Sila ay nakahanay ng walang pagnanasa. Sila ay nananatili ng walang pagkakahawak. Sila ay nagmamahal ng walang pagpigil. Hindi sila pinipili ng lohika. Sila ay nakikilala sa pamamagitan ng katahimikan. Paano mo malalaman kung ang isang tao ay nakatakda para sa iyo?
Hindi ka nalilito, hindi ka nagmamadali, hindi ka nauubos ang lakas, hindi mo nararamdaman na hindi ka nakikita. Sa halip, nakadarama ka ng kapayapaan sa kanilang presensya. Nakadarama ka ng kagalakan sa kanilang katahimikan. Nakadarama ka ng katotohanan ng walang paliwanag. Nakadarama ka ng tahanan ng walang dingding. Minsang sinabi ni Buddha, ang kapayapaan ay nagmumula sa loob. Huwag itong hanapin sa labas. Ganon din ang nalalapat sa koneksyon. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, ito ay pakiramdam ng kapayapaan, hindi ng pagmamahal, hindi ng presyon, hindi ng paghahabol. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, hindi nila maaabala ang iyong paglago. Hindi nila matatakot ang iyong katahimikan. Hindi sila hihingi ng iyong patunay. Hindi sila aalis dahil sa panahon. Mananatili sila sa kaluluwa, sa presensya, sa alaala, kahit nawala. Ang Zen ay hindi naghahabol. Ang Budismo ay hindi kumakapit. Parehong itinuturo ng dalawa ang parehong katotohanan. Hayaan ang dumating ay dumating. Hayaan ang umalis ay umalis. Hanapin ang natitira at ang nananatiling hindi natitinag, hindi pinipilit, hindi sinasabi, ay nakatakda para sa iyo. Ang landas ay nagtatapos kung saan ito nagsimula. Tumingin ang naghahanap sa isang taong hindi kailanman humiling na sundan at bumulong. Alam ko na ngayon. Ngumiti ang isa at nagsabi, alam mo na mula pa sa unang sandali, kailangan mo lang maalala. At kaya sila ay umupo sa katahimikan, hindi dahil wala nang natitirang sasabihin, kundi dahil ang lahat ay nadama na. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, alam ng puso bago maintindihan ng isip. Walang pangangailangang humabol, walang pangangailangang mag-alala. Makinig lang, umupo lang, magtiwala lang. Ang kaluluwa ay hindi kailanman nakakalimutan kung ano ang iginuhit nito. Sa sayaw ng karma, ang lahat ng pag-aari mo ay babalik sa katahimikan. At sa katahimikan ay malalaman mo ang katahimikan na nagpapatunay sa hindi kayang sabihin ng mga salita. Ang mga turo ay nag-iiwan ng kanilang pinakamalalim na karunungan, hindi sa kung ano ang sinasabi, kundi sa kung ano ang lumalabas pagkatapos ng katahimikan. Sa mga landas ng Zen at Budismo, ang pagmumuni-muni ay hindi isang buod. Ito ay isang pagbabalik. Isang pagbabalik sa iyong sarili, sa iyong sariling puso, sa iyong sariling kaalaman. Kaya ngayon ay umupo tayo kasama ang pagmumuni-muni ng turo. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, malalaman mo kung ano talaga ang ibig sabihin nito sa ritmo ng totoong buhay. Paano maisasakatuparan ng isa ang katotohanang ito?
Hayaan ang pagmumuni-muni na lumantad sa tahimik na tubig ng pa-layer-layer, insight sa pamamagitan ng insight. Isa, ang panloob na kompas ay hindi kailanman nagsisinungaling. Ang unang pagmumuni-muni ay ang paalala na ang panloob na sarili kapag tahimik ay laging tama. Ang kahirapan ay wala sa pagdama kung sino ang nakatakda para sa iyo. Ang kahirapan ay nasa pananahimik ng ingay na nagkukumbinsi sa iyong mali ang iyong nararamdaman. Ang ego, mga sugat, pagmamadali, takot, at kalungkutan ay sumisigaw na pumapatong sa katotohanan. Gayunpaman, sa ilalim ay may nananatiling tahimik sa presensya ng isang tunay na koneksyon. Ang iyong panloob na kompas ay hindi umiikot. Ito ay tumuturo ng tahimik, matatag, may kumpiyansa, nang hindi sumisigaw. Ang kompas ay hindi kailangan ng pagpapatunay. Hindi ito humihingi ng katiyakan mula sa labas. Ito ay bumubulong lamang, ito ay parang tahanan. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, ang ingay sa loob mo ay nababawasan. Hindi dahil nilulutas nila ang iyong sakit, kundi dahil hindi sila nagdaragdag dito. Pangalawa, ang attraction ay hindi laging alignment. Maraming nakadarama ng atraksyon, kakaunti ang nakadarama ng alignment. Madali ang atraksyon. Ito ay gumugulo sa ibabaw, nakikipaglaro sa emosyon, at nag-aapoy ng pansamantalang init. Ngunit ang alignment ay bihira. Nangangailangan ito ng katahimikan, lalim, at tamang oras. Ang nakatakda para sa iyo ay hindi lang umaakit sa iyo. Sila ay sumasalamin sa iyong landas, hindi sila pumapasok sa iyong buhay ng may gulo. Binibigyang buhay nila ang ritmo nito. Ang taong nakatakda para sa iyo ay hindi laging darating gaya ng iyong inilarawan. Minsan darating sila kapag huminto ka na sa paghahanap. Minsan darating sila sa katahimikan. Minsan darating sila at hindi mo man lang sila makikilala hanggang sa makilala sila ng iyong kaluluwa. Ang alignment ay nakikilala hindi sa pamamagitan ng pagkasabik, kundi sa pamamagitan ng kapayapaan. Pangatlo, ang tamang oras ang tagapagbantay ng lahat ng bagay na nakatakdang mangyari. Sa pag-iisip ng Budismo, ang oras ay hindi linear. Ang oras ay isang gulong, hindi isang linya. Ang karma ay umiikot kasama ng intensyon, pagsisikap at kamalayan. Kahit ang nakatakda para sa iyo ay hindi maaring dumating hanggat hindi ka nagiging handa. Ang pagiging handa na iyon ay maaring magdulot ng sakit.
Maari itong magdulot ng pag-iisa. Maari itong magdulot ng maraming pagkawala. Gayunpaman, kapag ang tamang oras ay dumating, ang pagdating ay maayos. Walang mga pintuan na kailangang sirain. Walang mga pusong kailangang magmakaawa. Walang mga isip na kailangang magpatunay kung ano ang nakatakda para sa iyo. Naghihintay ito sa iyong pagiging, hindi sa iyong pagmamakaawa. Pang-apat, ang katahimikan, ang wika ng pinakamalalim na ugnayan. Ang mga ugnayang nakatakda ay hindi nakasalalay sa mga salita. Naintindihan ang mga ito sa mga sulyap, sa mga paghinto, sa presensya. Kapag ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, ang mahabang panahon ng katahimikan ay hindi lumilikha ng distansya. Nagtatayo ito ng resonansya. Sa mga turo ng Zen, ang dakilang daan ay hindi mahirap. Ang kailangan lang ay iwasan ang pagpili. Kapag tumigil ka sa pagsisikap na punan ang bawat katahimikan ng kahulugan, ang tamang tao ay pakiramdam na parang hininga, hindi ingay. Hindi ka nila pipilitin na sabihin ang iyong katotohanan. Maghihintay sila dahil nadarama na nila ito. Ang katahimikan ay hindi nagpapahina sa tunay na koneksyon. Inilalantad nito ang lakas nito. Kapag nakatakdang magtagpo, hindi kailangan ng pagkapit. Nagiging mas madali ang pagpapalaya kapag lubos mong nauunawaan ang turong ito. Sa Budismo, ang non-attachment o pagiging walang pagkapit ay hindi pagiging malamig. Ito ay pagtitiwala. Ang pagbabalik sa sarili. Kung ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, hindi mo kailangang hawakan sila ng mahigpit. Kung sila ay umalis, sila ay babalik. Kung hindi, hindi sila nakatakdang manatili. Ang nakatakda para sa iyo ay babalik ng walang tanikala. Hindi ka nila pipilitin na magmahal. Sila ay babalik dahil ang kanilang landas ay natural na bumabalik sa iyo, hindi dahil sa pagpilit, kundi dahil sa pagiging salamin ng kaluluwa. Ang umalis sa katotohanan ay maaaring bumalik sa katotohanan, ngunit kung ikaw ay magpapalaya. Authenticity at pag-ibig. Ang pag-ibig na nakatakda ay hindi humihingi ng isang papel. Tinatanggap nito ang pagiging tunay. Hindi mo kailangang maging ibang tao para mahalin ang tamang tao. Hindi mo kailangang takpan ang iyong pagkatao, bawasan ang iyong halaga o dagdagan ang iyong katangian. Ang taong nakatakda para sa iyo ay nakikita ka.
Hindi sila umiibig sa iyong ideya, iyong titulo o iyong nakaraan. Minamahal nila ang iyong kasalukuyang kamalayan. Sa Budistang pagmumuni-muni, ang pinakadalisay na ugnayan ay ang mga kung saan ang isa ay maaaring maging totoo lamang. Kung saan ang sarili ay tinatanggap ng walang paghuhusga at ang kaluluwa ay pinagyayaman ng walang inaasahan. Ang mga koneksyon na nakatakda ay nagbibigay daan sa iyo upang maging buo, hindi kalahati lamang ng iyong sarili. Ang kamalayan ng puso. Ang puso ay nagiging mas matalino sa bawat pagtatagpo. Ngunit minsan lamang ito nagbubukas ng lubusan para sa nakatakda. Maaari kang makilala ng maraming tao na nagpapamulat sa iba't ibang aspeto mo. Ang ilan ay magtuturo ng pag-ibig, ang iba ay magtuturo ng pagkawala. Ang ilan ay magpapamulat ng pananabik, ang iba ay magpapamulat ng mga aral. Ngunit isa lang ang nakatakda para sa iyo ang magpapamulat ng pagiging buo. Hindi dahil sila ang bumubuo sa iyo, kundi dahil hindi mo na hinahanap sa labas ang natagpuan mo sa loob. Ang naghahanap sa kwento ay hindi umibig sa presensya ng iba. Umibig siya sa kanyang sariling katahimikan. At sa katahimikang iyon, naging kaya niyang makita ang nakatakda para sa kanya. Walang sino man ang makakapasok sa iyong puso hangga't hindi ka nauupo ng tahimik sa loob nito. Ang landas ng tadhana, hindi mo maaaring makaligtaan ang tunay na nakatakda kahit na mag-antala ka. Marami ang natatakot na baka nawala na nila ang nakatakda para sa kanila. Ngunit itinuturo ng Zen na ang katotohanan ay bumabaluktot kapag tumatawag ang karma. Ang paglalahad ng katotohanan ay hindi maaaring mahadlangan. Maaari mo itong antalahin sa pamamagitan ng pagtutol, ng takot, ng pag-aalinlangan, ngunit hindi ito maaaring mawala. Kapag ang kahandaan ay nakatagpo ng kahandaan, ang mga landas ay muling magkakakonekta. Maaari kang dumaan sa iba't ibang daan, ngunit ang sentro ay humihila muli. At kung sila ay tunay na nakatakda, walang distansya, walang oras, at walang katahimikan ang makakabura sa ugnayan. Hindi mo kailangang humabol, kundi magtiwala lamang sa gulong ng karma at lumakad sa iyong landas. Kapag nakatakdang magtagpo, hindi kailangan ng pagkapit. Nagiging mas madali ang pagpapalaya kapag lubos mong nauunawaan ang turong ito. Sa Budismo, ang non-attachment o pagiging walang pagkapit ay hindi pagiging malamig. Ito ay pagtitiwala.
Ang pagbabalik sa sarili. Kung ang isang tao ay nakatakda para sa iyo, hindi mo kailangang hawakan sila ng mahigpit. Kung sila ay umalis, sila ay babalik. Kung hindi, hindi sila nakatakdang manatili. Ang nakatakda para sa iyo ay babalik ng walang tanikala. Hindi ka nila pipilitin na magmahal. Sila ay babalik dahil ang kanilang landas ay natural na bumabalik sa iyo. Hindi dahil sa pagpilit, kundi dahil sa pagiging salamin ng kaluluwa. Ang umalis sa katotohanan ay maaring bumalik sa katotohanan, ngunit kung ikaw ay magpapalaya. Authenticity at pag-ibig. Ang pag-ibig na nakatakda ay hindi humihingi ng isang papel. Tinatanggap nito ang pagiging tunay. Hindi mo kailangang maging ibang tao para mahalin ang tamang tao. Hindi mo kailangang takpan ang iyong pagkatao, bawasan ang iyong halaga, o dagdagan ang iyong katangian. Ang taong nakatakda para sa iyo ay nakikita ka. Hindi sila umiibig sa iyong ideya, iyong titulo, o iyong nakaraan. Minamahal nila ang iyong kasalukuyang kamalayan. Sa Budistang pagmumuni-muni, ang pinakadalisay na ugnayan ay ang mga kung saan ang isa ay maaaring maging totoo lamang. Kung saan ang sarili ay tinatanggap ng walang paghuhusga at ang kaluluwa ay pinagyayaman ng walang inaasahan. Ang mga koneksyon na nakatakda ay nagbibigay daan sa iyo upang maging buo, hindi kalahati lamang ng iyong sarili. Ang kamalayan ng puso. Ang puso ay nagiging mas matalino sa bawat pagtatagpo. Ngunit minsan lamang ito nagbubukas ng lubusan para sa nakatakda. Maaari kang makilala ng maraming tao na nagpapamulat sa iba't ibang aspeto mo. Ang ilan ay magtuturo ng pag-ibig, ang iba ay magtuturo ng pagkawala. Ang ilan ay magpapamulat ng pananabik, ang iba ay magpapamulat ng mga aral. Ngunit isa lang ang nakatakda para sa iyo ang magpapamulat ng pagiging buo. Hindi dahil sila ang bumubuo sa iyo, kundi dahil hindi mo na hinahanap sa labas ang natagpuan mo sa loob. Ang naghahanap sa kwento ay hindi umibig sa presensya ng iba. Umibig siya sa kanyang sariling katahimikan. At sa katahimikang iyon, naging kaya niyang makita ang nakatakda para sa kanya. Walang sino man ang makakapasok sa iyong puso hangga't hindi ka nauupo ng tahimik sa loob nito.
Ang landas ng tadhana, hindi mo maaaring makaligtaan ang tunay na nakatakda, kahit na mag-antala ka. Marami ang natatakot na baka nawala na nila ang nakatakda para sa kanila. Ngunit itinuturo ng Zen na ang katotohanan ay bumabaluktot kapag tumatawag ang karma. Ang paglalahad ng katotohanan ay hindi maaaring mahadlangan. Maaari mo itong antalahin sa pamamagitan ng pagtutol, ng takot, ng pag-aalinlangan, ngunit hindi ito maaaring mawala. Kapag ang kahandaan ay nakatagpo ng kahandaan, ang mga landas ay muling magkakakonekta. Maaari kang dumaan sa iba't ibang daan, ngunit ang sentro ay humihila muli. At kung sila ay tunay na nakatakda, walang distansya, walang oras, at walang katahimikan ang makakabura sa ugnayan. Hindi mo kailangang humabol, kundi magtiwala lamang sa gulong ng karma at lumakad sa iyong landas.